Magandang hapon din po.
Ma'am Bernadette, magandang hapon po sa inyo. Ano po ba nangyari, ma'am, nung November 4, ma'am? Paano po ba siya binaril o paano po ba siya pinatay, ma'am?
May pumasok daw po na lalaki sa bahay eh.
Sa bahay po na ni Sir Jeffrey, sino po ba yung kasama niya doon?
Yung asawa niya po, tapos yung kapatid ko, yung nanay ko, yung mga bata po. Nandito po kasi ako sa Maynila.
Time na yun, ma'am, nakita nila talaga may pumasok at binaril.
Opo.
Na-witness nila, eyewitness sila.
Opo.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Gemaline.
Magandang hapon din po.
And ang condolences po, ma'am, sa inyong pamilya po. Nung araw po ba, ma'am, na pinatay po si Sir Jeffrey, andun kayo mismo sa bahay niyo, ma'am?
Opo, magkasama po kaming dalawa.
Paano po yung nangyari, ma'am? Paano po yung nangyari na na pinatay siya, ma'am? Pwede niyo po masalaysay?
Nagbigay po ako sa kanya ng itlog, sabi ko, sapaw. Tapos, naglakad po ako pabalik sa bahay. Nakasalubong ko po yung tao. Nahanap niya po yung pangalan na Chukoy. Sabi ko, bakit po? Sabi niya, wala ka, kamustahin ko lang. Maya-maya po, pagtingin ko dun sa tao, nagpunot po ng baril. Tatlong putok po. Tapos bigla na po tumakbo.
So bali, ma'am, itong tao nga to na nakita niyo na nagpalabas siya ba tsaka binaril niya.
Opo. Pero hindi ko po nakita yung mukha, naka-face mask po eh.
Tinanong ka niya, ma'am, nga nakasalubong mo siya, naka-face mask na siya.
Opo.
Ano po feeling mo, ma'am, yung ugat nito? Bakit po ba na may nagbanta po or bakit nga ipinatay ito yung husband ninyo?
Nung araw po yun, nagkawit lang po siya ng nyog. Pambili lang po bigas at saka ano, pambayad po ng kuryente.
Pero ano po yung root cause, ma'am? Bakit kaya nga may nag-utos man or bakit siya pinatay, ma'am? May nakaaway ba siya before? May agawan sa
Wala naman po, mabait po asawa ko.
May mga issue po ba sa mga agawan lupa or mga ganyan?
Meron po.
Yung lupa po ba nga pinag-awayan po, ang isa po sa interested doon na party si yung husband ninyo?
Opo. Nakulong po siya dahil lang po sa pagkuha ng nyog.
Gaano kalaki na niyog yun, ma'am?
Malaki po eh. Nasa 9 hectare daw po yun.
So, noong November 4, ma'am, after nangyari insidente nito, nireport yun agad sa PNP to.
Opo. Nag-ano po agad kami sa police.
So, ngayon, ma'am, may meron siya bang suspect or person of interest?
Wala pa po.
Magandang hapon po, Police Major Rajiv.
Sir, magandang hapon po, Police Major Basnet.
Police Major, ano po ba yung update dito ngayon sa pagkamatay ni Sir Jeffrey Perlas na isang farmer?
We are still conducting thorough investigation on the case. Meron na kaming POI po, persons of interest. Ang anggulo po na nakikita po namin ay dispute. We are still collecting all the evidences and all the documents needed to file the case.
Mga ilan po, sir, yung POI ninyo, sir?
At
Mga ilang tao ba involved dito, sir?
dalawa po.
And ano po, sir, yung anggulo, sir, nga tinitingnan ninyo, sir, regarding po ba sa lupa?
Yes, sir. Land dispute po ang tinitignan po naming anggulo po. We are continuously coordinating, sir, sa family for the informations that would strengthen the case at para po matibay po yung conviction ng aming POI.
Kasi actually, sir, medyo mas mabigat siguro to, sir, yung may sampang kaso laban sa pumatay dito kay Sir Jeffrey. Kasi kung ginamitan ng baril tapos patalikod habang nagluluto siya, there's treachery. So ma-elevate to yung homicide to murder. And mas mabigat yung parusa hanggang life imprisonment, reclusion perpetua.
Yes po, sir. And we assure the family, sir, we will do our best on the investigation para makamit po nila ang hustisya sa kaanak po nila namatay.
Doon po ba sa kanilang barangay ba kung saan po ba nangyari yung krimen is parang hotspot ba yan, sir, ng mga land disputes?
Yan po naman, sir, ay isolated case naman po.
Sana makuha na po, sir, yung final report and ma-establish na po, sir, kung sino talaga yung persons of interest. Kasi ngayon, sir, may dalawa na kayo, sir, no, na tinitingnan.
Yes po, sir.
Currently ba, sir, itong dalawa na to, sir, na interview na ninyo or na naipatawag for investigation?
Hindi pa po, sir, kasi hindi na po mahagilap po sa area.
So wala na sila dyan, sir, nakatakas na.
Yes po, sir.
So we are hoping, sir, na yung PNP ninyo would mag-coordinate din sa mga iba pang mga PNP stations para po, sir, ma-secure itong dalawang persons of interest. Para, oh,
Yes po, sir. We will coordinate po, sir.
Kung sino ka man, sana sumuko ka na. Nakakaawa naman yung asawa ko, ang bait-bait na tao. Wala namang kaaway. Bakit pinatay ninyo? Mga wala kayong puso.
nga sabi ninyo po na may kaalitan po siya sa lupa, di ba? Usapang lupa. Aware din po kayo dyan, ma'am?
Opo.
Kakilala niyo yung kaalitan niya. Ang kamag-anak po ba? Or hindi naman kamag-anak?
Hindi po.
Like old friend, kakilala?
Hindi po.
Tutulungan po kayo ng PNP po na ma-ensure po nga makakamit ng hustisya po si Sir Jeffrey, ang inyong kapatid. Police Major, ang sasama na lang po namin din si Ma'am Gemaline dyan po sa inyong tanggapan para po maghingi sana po ng protection order para po sa kanyang kaligtasan. Kasi kung yung anggulo po is may kaalitan po sa mga land dispute, sir, yung buhay po ni Ma'am Gemaline is also in peril. Kasi nga kung kaya nga patayin yung husband niya sa loob ng bahay pa mismo ni Sir Jeffrey, eh baka yung seguridad po ni Ma'am Gemaline, no, is at stake as well.
Yes, sir. We will ensure to secure the family of the victim, sir.
Ayan po. Maraming salamat sa inyo, Police Major Rajiv Basnik. And yes, sasamahan lang po namin, sir, sa inyong tanggapan. So, Ma'am Gemaline, ang kasamahan po kayo ng team po ni Senator Raffy Tulfo and of course ng Wanted sa Radyo din ng mga staff and reporter para po ma-ensure po yung safety ninyo dyan, ma'am, and mga kaanak nyo pa.
Opo.
Salamat po sa inyong tiwala binigay kay Sir Raffy Tulfo. And yeah, we will help you, ma'am, para po makamit yung hustisya para po kay Sir Jeffrey, sa inyong kapatid. Condolences ulit, ma'am.
Salamat. Salamat po.
Salamat.